Gandang araw mga kalapatids. So pakita natin tong tukod na to, no. Kaya may sticker pa siya, oh. Kaya may sticker pa, oh. So nandyan lang siya. Di na umalis. At kung may nakita ka ngayong ito mga ibon na to, naka-isolate sila. Ito. Yan. Yan, yung mga nakakulong na yan. Kasi mga pasaway. So, ang laki ng lugar natin, eh, sa kapitbahay pa sila naghahanap ng ano, ng itlogan. So, kinulong ko sila. Di bale mag-itlog sila dyan, mabasag itlog nila. Kaysa makakaperwisyo tayo sa kapitbahay. At ito yung mga ano natin, mga pares. Oh. At yan. Yan sila, oh. Tingnan natin tong isa na to. Yan. Yan yung itsura ng mga breeder natin. Tsaka ito, si Blacktail. Yung mga anak niya, oh. Yan. So, may mga bago tayong inakay. At may mga naglilimlim din tayo. Ito, itong grizzle na to. Matapang to eh. Oh, yan. Nanunuka. Pero okay lang siya dyan. Yan. Ganito lang tayo. Biyernes Santo dito sa ating ano, loft.